Magandang araw mga kadanyel. Ito pala yung order ng taga Nasugbu, Batangas na kalan, isang set. Bali pala ipapa-fire test ko muna bago ko sa kanya ipapadala para sigurado ako na hindi siya makakaproblema, at isisend ko sa kanya yung video na to. So yan, lagyan na natin ng kaunting oil mga kadanyel, oh. Patak-patak para tuloy-tuloy na yung kanyang apoy. Yung pala yung bagong design ko na ano, burner, oh. Pataas yung buga mga kadanyel, oh. Pataas yung buga niyan. At medyo maliit yan sa una kong upload na video. Maliit lang ng kaunti yung diameter niya sa taas. Pero yung butas niya, kaunting diferensya lang. Oo, kasi medyo maliit lang na kaunti. Kaunting-kaunti lang naman eh. Pero mas maganda rin yung ano niya, yung apoy niya, oh. Talagang nakatutok sa puwit ng kaldero. At ito palang design na to, pwede na rin niya sa ano, sa pag ano ng sinaing ng pangsinaing. Lagyan na lang ng ano ng yero sa puwit ng kaldero para hindi masunog yung inyong sinaing. Yun pala, oh, kulay blue na. Lalo pag may wala nang ilaw yan. Pero sa blue naman eh, kahit hindi naman gaano blue yung apoy, walang problema yun. Hindi naman makakauling ang puwit ng kaldero nyo kasi may hangin. Kahit medyo may pula-pula pa yon, hindi yan makakauling sa kaldero. Huwag lang mahina yung hangin. Pag mahina talaga ang hangin, talagang magkakauling yan. Lalo pag walang hangin. Yan, papakuluan natin yung tubig na yan. Mabilis lang yan kumulo mga kadanyel. Yan, halos nasa kalahati yung ano natin, yung blower. Ito yung design na burner na ano, na pangmalakasan talaga. Maraming butas at may pressure. Yan, maya-maya lang, ano na yan. Mga 2 o 3 minutes lang yan mga kadanyel, kulo na yan. Kakaunting tubig lang. Kasi baka umapaw eh, pumasok sa chamber, liliyab yan. Yun, oh. Tingnan nyo. Mabilis lang, oh, nasa 2 minutes lang. 2 o 1 minutes mahigit eh. Yan, tuloy-tuloy na. Pag nasimulan yan, tuloy-tuloy na yan mga kadanyel, mga idol.
Lakas oh. Tatanggalin na natin kasi baka mamaya umapaw. Kahit ganyan lang kaunti yung tubig. Pag mainit na mainit na yan, aapaw yan eh. Baka lumiyab yung apoy. Yun oh, ang lakas oh. Ang taas oh. May pressure yan mga kadaniel. Kasi pag walang pressure, kahit ganyan, tumaas yung ganyan na apoy, hindi yan makakapakulo masyado or mabilisan. Kahit may apoy yan na malakas, pag walang, hindi nyo sinabayan ng hangin, wala rin. Walang kwenta yung apoy na yon. Kailangan talaga malakas din yung pressure para talagang magkukulo agad yung pinapakulo nyo. Yan oh, napakalakas oh. Taas na taas yung apoy oh. Di kwatrong chamber lang yan mga kadaniel. Yan, ganyan yung design na yan oh. Magkaparehas niyan. Medyo yung itim na yon, yun yung dati. Ito yung ngayon oh, medyo maliit lang. Yung tinitesting ko na yan. Pero kaunting diferensya lang sila. Halos kaunting-kaunti lang talaga. Parehas sila mabilis pang pakuluan ng mga tubig. Yan oh. Oh, sir, di ko na banggitin yung pangalan mo kasi baka bawal eh. Sabihin ko na lang, basta yung taga Nasugbu, Batangas pala may-ari nito. Papasip ko yan na mamaya. Pagka pintura. Paglamig, pinturahan ko na yun eh. So ayan, ipapadala ko sa iyo yung video na to para makita mo yung kung gaano yung kagandahan ng apoy. Yan oh. Bugang-buga pataas. So ayan mga kadaniel, mga boss, mga idol. Hanggang dito na lang muna ang aking video na to. Maraming maraming salamat sa panonood.